Hello po mga kapiks, it's me again. Welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, for today vlog, dun po kami ni Patpat magla-lunch sa likod po ng bahay dahil sobrang init po dito sa loob. So ayan, kami lang po yung magla-lunch ni Patpat dahil si Ate Ezra nandun po kina Mama Lo. At yan, nakapaglamesa na po kami sa likod ng bahay. So yan, dito na po kami sa likod. Pagbadupat!
Hmm? Ano
Yan, humba. Sardinas na may egg. So yan, kain po tayo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
And the Holy Spirit and bless us, O Lord, for this thy gift, which about to receive from above the Christ our Lord.
Amen. Bless us, O Lord, for this the gift which are about to receive for thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Father God, for provide for by God, and nothing to amen for the Son of God. Ay!
Yan, kain tayo.
Nahulog.
Nahulog na. Sus, pat, puro man kita kan, kan pat, luwag. So sila Rosan, tapos na daw kumain. To, pangaon to! Natutulog po sa tito.
Wala na ang engine. Basta nakastop na.
So, yung ano po, katapos kong kumain, nag, ano pa ko sa bibig ko para yung gums ko po hindi ko malagyan ng kanin. Kain tayo!
Hindi mo natakan eh.
Hello po, kain tayo. Mahangin po dito sa likod.
Putay lang nila surat ako.
So, itong humba, <laughs> galing po ito sa birthday kahapon.
Kagabi. Kagabi? Ikahapon.
So, yung pagkain ko po, inunti-unti lang para makaan naman po ako kahit papano. Two days na po ngayon yung binunutan ko pong ngipin.
Saan naman ito na-open?
Baka, sa, baka bukas po, makapaglaba na din po ako ng labahan namin.
Makakasama ako bukas.
Gano'n?
Masama. Magkasama ito back buwas. Yan, ayaw lang na mag-assign.
Kano?
Tara.
Kaya ba sa ating tumasapat?
At so yan, may dalaga na po ako mga kapiks dahil dumating na po yung menstruation ni Ate Ezra. Kahapon lang po. Pero nung ano, nung umaga po, yung nararamdaman niya po is masakit daw yung puso niya. So parang ako, wala lang po kasi. Parang palagi naman po yung ano niya, masakit yung puso niya. Hanggang po pag uwi niya ng tanghali, doon niya po nakita na may red blood na po yung ano niya, underwear. So parang ako parang <laughs> naluding po ako kasi yun, hindi ko po akalain na early pa pong magkakameron po ng menstruation si Ate Ezra. Kaya yun, yung mga ano, nagtanong ako kay Mama Dax sa, at sa mama ko kasi medyo nakalimutan ko or yun din po, may, na, may naalala ko before kung ano po yung ginawa ko nung time na dumating po yung menstruation ko. So yung naalala ko po is yung tumalon po sa hagdan. Tapos gano'n sa mga ano, sa ano po ng manok. So yung sa pulbo, doon ko po nalaman kin-, kay Mama Dax. So nalaman ko kay Mama Dax na ano, maglagay daw ng pulbo tapos yung apak, ah, parang dadaanan ni Ate Ezra. So yun po yung ginawa ko kahapon.
Hay dumako Mama Dax mo.
Hmm?
Ay mama dumako, Mama Dax.
Mm.
Dumako ba?
Mm.
Ha?
Dinhi.
Kaya mama ay man taga din.
Mm. Ay.
Ay man.
Magulang.
Iya papa.
Mm.
Ang niya Mama Dax. Mama Dax yung pakalilan niya mama at dulag.
Mm.
Basta sa wala ka sinakatub i Mama Dax.
Mm. Ano ba sapat na sapat? Parang kumikirot po yung gums ko.
Mama?
Wala ba tinawag na pagkaon?
Makalim na naman Mama Dax.
Mainit pa. So yun, pinapapunta ko po dito sila Mama Lo. Mamaya na lang daw mga hapon-hapon kasi mainit na mainit po sa kalsada. Tapos lalo na po walang pasok, walang pedicab po na dumadaan or nakikita doon sa Pustanis.
Mga pelikab nga rin tutop lang at kuwan. Ma,
Hmm.
para rin ito nga kuwan. Ito? Hindi sa tabang niya ninong ni ate. Wala na natutop.
May car wash?
Mm-mm.
Mm.
Mga pedicab.
Ada.
Ang school naman.
So dapat po, dapat po kahit saan may dala po talagang tubig dahil kunting ano lang po sa kalsada, uhaw agad or maano da agad yung lalamunan.
Ito yung kuwan.
Usa ka la, usa, usa ni kumadi ko kay mapasok ang tububon. Bat pagkasa pagkakabot ko pala nakuan dayon.
Ano?
Bagat naturo din sa kuan.
Basas?
Oo. Ama to, mas stop na lang pag alog. Kay mapaso pa. Siya ko na niya mag-alog. Hmm.
Di mata na lambrag.
Wow. Okay na na. Masaya ako. Masaya.
Ano ka dyan nakaon?
Okay.
Dawas an?
Hmm, ato lang iba.
Mm. At yan si Tito, napakain na din. <laughs> Ang ganda po ditong tumambay sa likod dahil yan po talaga mahangin. Sumasayaw yung mga dahon. Oh, gasya. Excuse.
Ano ito daw? Uy.
So, dun po sa may ano, may nakatambay pong tricycle. Mahangin din po. Ma masarap din da matulog doon kasi.
Ano ma?
Malapit lang sa ano, puno.
Ba?
Medisina ka to may washing. Awi ko kukuy ito. Una kuy kuy tibor. Ah, tibor! Barako. <laughs> Eh, manok kukoy ngayon. Mahangin liwat. So yan mga kapiks, tapos na po kaming kumain ni Ate Patpat. At tapos na din po si Tito. <laughs> Tikim din siya ng ano, humba. Humba na luto-luto na po siya. Sobrang luto na. Isang kain lang, lunok agad. <laughs> Malamig ang hangin.
Jel, pangaon! Sura, tinatawag ko po si Boss Angel. Kasi may ano pa po dito, may sobra pa pong ulam. So, inom pa ako ng gamot ko. Ikaw, Angel. Litson. Uh, ring-ring kanon. May kanon, may kanin pa po kami. Yan. Sakto na yun.
May kanon pa amon. <laughs> Hi guys.
Hi, guys. Galing po siya dun kina Rose Ann. Tapos na pala silang kumain.
Tagiti ako.
Sige, buwang kanon. Ako di man kanon.
Kuha ko lang ang cellphone.
Awan ako kaon ko ni kuan mo ni kuan. So yan, dito po si Ate Angel.
Hi guys.
Kain daw. Inom po ako ng gamot ko, pampaganda. Wow! Pampaganda ng ngipin. <laughs>
Magpagabot ka.
Oo. Sangkulot. Ikaduha na yan na.
Makoy pa ako, ko lang naggamit.
Kung nagabot, yan mo.
Hmm. Gusto ko lang.
O, das di di aram kilaw. Pat, bitawa dapat ito lang.
Right?
Ito na kita na.
Saan yung isa ko?
Kita na ipat, ha? Ito na mamalo.
Saan yung isa? Hindi kita.
So, yung binili ko pong gamot, ano, Dolfenal Mefenamic para okay agad. So, siya po yung ano, uh, kapatid po ni Adrian na nandun po kina Mama Dax. So, sabi ko sa kanya, sama ka ulit sa pag, ano, punta ng Cebu namin soon, pag may, ano, bakasyon ulit. Sabi niya, ayaw daw ni Tito. <laughs>
Matog.
Iiwan na daw si Titong mag-isa sa bahay nila. Hindi daw siya pinayagan ni Tito. Sabi ko maganda din doon kasi ano, biyoked. Maganda yung simoy ng hangin. Ha? Wala napalit. Isa na tindahan mo kamo sa tindahan.
Ay, stop pa.
Isus, yung tindahan, isara na kaya wala man napalit. So yan yung tindahan, i-close na lang po.
May na napalit. May na napalit.
<laughs>
Mais pa. Mo.
Wala pong bumibili ng tindahan namin kaya ipapa-close ko na lang kay Patpat. I-close na lang ito dali.
Maram.
Hindi ko maram, tanggal lang kahoy. Ay lapaglagata kay ba't dira mag-crack ang glass.
Maram.
Yan po yung sinasabing Sira-Sira Store. Yung Sira-Sira sa Waray, Sara-Sara.
Tara, tara.
<laughs> Sara-Sara Store.
Mama, sige naman stop.
Or close open store kasi ano naman, close? Minsan open.
Open. <laughs>
Close open po yung store namin. So yan, sabi ko po kay Angel na ano, ubusin niya lang po yung ulam <laughs> dahil hindi na po yan makakain mamaya. Hmm, Patpat ng paparaso. So si Patpat po ikot-ikot ng bike. Nag kukuan. Nandun na po siya sa kalsada. Yan. Kami naman po ni Boss Angel.
Haha.
<laughs> Hmm.
Let's go.
Init, mainit.
Hindi ko nga nang darag.
Ha?
Darag.
Nakulop.
Ano?
Okay ba? Yaray, yaray, yan. So, yung mukha ko, hindi na po siya masyadong namamaga. Sana bukas okay na po para makapaglaban na po ako ng mga labahan ko kasi medyo madami naman, madami na din po, tsaka hindi ko pa po nalaban yung uniform nila. May pasok na sa Monday.
Exam na nila.
Uy, ambot sa nito exam.
May palitot era.
Eh, mo man na kamo fourth grading?
Mm-mm.
Mo na kamo fourth grading? Wala na kamo klase. Wala na kamo klase. Bakit gabi?
<laughs> Wala lagi. Nam, nam exam, kakulop ko lang Wednesday and Thursday.
Ano? Mm.
Siya no, one class.
Wala ano, ah, uh, tapos na pala yung ano, pasok ng high school. Wala silang pasok.
Kami lang na grade ten.
Ako lang grade ten, ang grade nine, ah, first year, waray pa.
Grade seven, grade eight, nine, no pa. Di kami man at mamubro.
Ah, oh, asya. So, nauna pala sila kasi may ano sila, may moving up. So, akala ko po lahat, tapos na, hindi pa pala.
Mm.
Grade ten lang. So, yung first year hanggang
Senior high.
senior high, senior high, senior high may pasok pa. Kaya pala dito lang siya sa bahay nila. <laughs>
Ha?
Fourth year ka na, Jill? Grade ten, oh, grade ten, fourth year na hiya. So, so, si, kuan, senior high ka na sunod.
Ano tawag nun?
Kumbaga, grade eleven ka na.
Mm.
Ah. Wala yun, Angel, ano. Ano sa buta, Angel, high school na.
Mm.
Oh, high school na, mag-graduate na hiya. <laughs> Ano to yung course, Jill?
Yums. Ginkakuan ko na nga nit mga finger.
Ano?
<laughs> Kaya may naman.
Kan, ano, ano, ano yung course?
<laughs> Police. <laughs>
<laughs> Magpupulis, magpupulis din si
Pares kita, boss. Pare.
Oh, para pandak pandak ko
Angel.
Pares kita, boss.
ni nira naoy.
Same sila ni Patpat. Gusto nilang magpulis.
Pag tayo pat.
Hmm.
Damo pagod kami na kami mga classmate.
Damo ka magpupulis. So yan, marami daw silang magpupulis. Yung mga para inom ng tuba, dadakpin.
Di, boss, tapusin.
<laughs> Kasama na yung papa niya. <laughs>
Para naman lang siya.
Ating blowout gel.
Hmm?
Haluag dit iyo. Haluag it bungsaran. Kasi nga pa, blowout pa. Yung papa pa blowout. Malasabta. Mamubing up ka na.
May nga ni namin.
Hindi na pag grade twelve. Ah, may grade twelve ba waray na?
May ada senior. May napamot ko may da pa senior high.
May pa dito. Akala nga namin wala namin moving up. Kaya damo ko nagtukan na ng mga kuan.
Ano?
Balik-balik
Ah, diri no andang na ito gag
Oh, anambot kung madayon ito nga natanggalon nira. So yan mga kapiks, galing po ako ng San Jose Rotonda at you know, dahil mainit, may another pa snack naman po sa mga bata. Char, thank you po sa blessing. So, binili ko po dalawang ano, dalawang pizza tsaka dalawang ice cream. So, mag-ano lang po ako para kay Ate Ezra dahil wala po siya dito na sa kina Mama Lupa, hindi pa po umuwi. So, yan, dalawang ice cream po yung binili ko. So, yan lang po yung laman ng ref. Yellow tsaka yun yung nabili kong ice cream. Yan, may skinless pa po dito. May isang skinless pa po. Charan! So, yung mga bata po pinapunta ko dito kay Roseanne para mag-snack po. So, ginising kasi tulog. So, isang pizza lang po muna yung ilalabas ko para mamaya pag umuwi sa Ate Ezra, baka kasama niya po si Mama Lo. So, may snack po silang maaabutan. At ice cream. Charan. Snack po tayo. Timing po kasi mainit po mga kapiks. Kaya kailangan ano, char, makakaano po sila ng malamig. So yan, ito na po yung snack tsaka yung dalawa inuubo daw.
Hi guys, ubo ako.
Mas lalong uubo dahil malamig yung snack nila.
Baho. Utot. Utot, utot na ako.
Kasi anay, thank you.
Thank
Pag thank you na kamo.
Thank you po sa snack.
Thank you po.
Thank you sa snack. So si Rosan po yung ano, maglalagay ng ice cream dahil
Adi akon.
May flavor po, tingnan nyo.
may play.
Adi akon.
Adi man.
Hain.
Pat!
Ayo. Patricia, lot gana na ipat.
Kuha
Akon.
Mm.
Buan.
Chocolate mga gaan ma.
Akong titanan.
Busag.
Tanan ako.
Tigapit akon ma. Busag brown
Mm.
Mm.
pink.
Pata di pa, asaki. Pizza saki.
Tanan tiros an akon.
Huh?
Pizza.
Tigapit akon ma tanan.
Oh.
Thanks.
Kaunan nito, kaunan. Yan at imo ice cream. Oh, de, asaki.
Ako tita.
Ngirong, nagkakalipat-lipat na't kamot. Snack anay, snack. Yan at kuan ice cream. Ito lang nit kauna. So yan, thank you po sa pa-Jollibee nung last day. Tsaka ngayon naman po sa pa-ice cream at pizza.
Ano na mo Ray natanan?
Thank you, thank you po.
Basta na tipat pat. Uy, niyan na ice cream.
Ano pa, ice cream? O kuan?
Kuya.
Una, una.
Kuya. Kari, kari, kari. Ay, ito niya.
Kaya la.
One.
Ice cream ka pa, Ray. Di pa naubos ni mo ice cream, Ray.
Ah!
Diri, may tanan nga di, may tanan.
Oh, meron, may da pa nga ni.
Oh. Ay, ada. Lagay pa dote.
Ayaw na ito. Ice cream na na ice cream.
Ha? Ay. Yan lang sa kan.
Mm-mm.
Tada.
Lagi pa ice cream?
Ah, okay.
Kare, na lang nga.
Bata ka. Naghuhusay iyo.
Saki, giniinubo ka gab, Saki.
Mm.
Hindi na, okay, nagkininom.
Tugas ito niyan kay makaon ice cream.
Ginpapan, papanmuta pagod ka mo.
Ako, lubot mo ba? Un, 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 un. Lawi-lawi. Ako, ba? Ako.
Tumbay ka.
Ray paligid, Ray mas sirap
Ano ba?
Pagkutsara ka, pagkutsara, di man kutsara gamita, oh.
pinipit ko.
Ay, pagkinamuti.
Hmm.